Gusto mo bang malaman ang mga simpleng paraan upang madagdagan ang iyong kita nang hindi kinakailangang maglabas ng malaking puhunan? Sa video na ito, ibabahagi ko ang mga praktikal na hakbang na maaari mong simulan ngayon upang mapalago ang iyong kita. Number 1. Magdagdag ng bagong stream ng kita sa pamamagitan ng pag-invest. Ang pag-invest sa mga dividend-paying investment kagaya ng MP2, stocks, bonds o real estate ay maaaring magbigay ng passive income na makakatulong sa pagtaas ng iyong kabuoang income. Kung meron kang malaking ekstrang pera sa bangko, maaari kang bumili ng mga real estate investment at paupahan mo. Pwede mong gawing Airbnb na short-term rental o di kaya yung long-term rental. Kung hindi naman kalakihan ang pwede mong mai-invest, pwede kang magsimula sa MP2 sa halagang 500 pesos. Ang yearly average kita sa MP2 ay naglalaro sa 6 to 7% annually. So kung naglagay ka ng 100,000 ng January, meron kang more or less 6 to 7,000 na kita. Ako po personally ay may real estate at MP2 investment dahil ang mga investment na ito ay passive income with very low risk. Number 2, magtrabaho ng mas mahabang oras. Kung wala ka pang ekstrang pera para gawin mong investment pero marami kang ekstrang oras, ang pinakasimpleng paraan upang madagdagan ang kita ay ang pag-overtime mo sa trabaho. Kung available ang overtime sa trabaho mo, i-grab mo ang opportunity na to para mas madagdagan ang kita mo. Sa pamamagitan ng overtime o pagkuha ng karagdagang shift, maaari kang kumita ng mas malaki. Lalo pa kung ang trabaho mo ay nag-o-offer ng rest day overtime, ay mas malaki ang posibilidad ng mas malaking sweldo mo kada buwan. Ang kikitain mo sa kaka-overtime mo ay pwede mong ipunin. At kung sapat na para i-invest mo, simulan mo ng pagtrabahuhin ng pera mo para kumita ka ng extra. Kung hindi naman available ang overtime sa inyo, yung ekstrang oras mo ay magtrabaho ka para sa sarili mo. Aralin mo na ang iba't ibang skills na pwedeng makatulong na magpataas ng kita mo buwan-buwan, kagaya ng video editing, computer programming, graphic design, pagiging virtual assistant, at iba pa. Number 3, magtayo ng sariling negosyo. Sa panahon ngayon, dapat wala na tayong excuse para hindi makapagsimula ng sarili nating negosyo kahit maliit lang.
Hindi naman kailangan malaki agad at maganda agad ang itatayo nating negosyo. Ang importante, masimulan natin agad kung gusto talaga nating madagdagan ng kita natin. Pwede kang magsimula sa maliit na sari-sari store o di kaya maglagay ka ng lamesa sa labas ng bahay nyo at magsimulang magtinda ng halo-halo or iba't iba pang palamig, lalo na summer ngayon, for sure patok yan. Sa halagang 10,000 pesos, pwede ka na din magsimula ng piso wifi or kung meron kang 25,000 pesos, pwede kang magsimula ng DIY car wash or coin-operated na paglilinis ng mga motor. Kung gusto mo talagang magkaroon ng extra income, hindi mo hahayaang puro excuse ka lang. Simulan mo kahit takot ka. Simulan mo kahit maliit lang. Ang importante, nagsimula kang umaksyon para mas madagdagan ang kita mo. Number 4, makisalamuha sa mga successful na tao. Maraming mga Pilipino hindi alam na ang environment at mga taong nakakasalamuha natin or lagi nating kasakasama ay malaki ang role sa pagiging successful natin financially. Di ba may kasabihan nga tayo, "Tell me who your friends are and I will tell you who you are." Ibig sabihin, kung ang mga kaibigan mo or mga taong araw-araw mo kasama ay tamad, for sure, magiging tamad ka din. Kung negative sa buhay ang mga kasama mo sa bahay or mga kaibigan na lagi mong kasama, malaki ang tendency maging negative ka din. Kung ang goal mo ay yumaman sa buhay, makipagsalamuha ka sa mga taong same ang goal sa'yo or sa mga taong naabot na ang pangarap na gusto mo. Bigyan kita ng halimbawa. Kung gusto mo magnegosyo, makipagsalamuha ka sa may mga negosyo or may mga entrepreneur mindset. Hindi yung mga taong i-discourage ka sa pagnenegosyo. Ang pakikisalamuha sa mga taong masipag at matagumpay ay maaaring mag-udyok sa'yo na pagbutihin mo ang iyong trabaho at magbubukas ito ng bagong oportunidad na maaaring magresulta na madagdagan ang kita mo buwan-buwan. Number 5, maging consistent at exceeds expectations sa iyong trabaho. Kung ikaw naman ay empleyado, maging consistent ka sa kalidad at oras ng iyong trabaho. Pag merong mga oportunidad na binibigay sa iyo ang boss mo, kahit hindi mo pa alam gawin, ay tanggapin mo at pagtrabahuhang maigi para magkaroon ka ng chance ma-promote sa trabaho or maaaring makapag-negotiate ng mas malaking sweldo or magkaroon ka ng mas malaking bonus.
Kung gusto mong lumaki ang kita mo bilang isang empleyado, siguraduhin mo na hindi lang average ang output mo. Instead, dapat ikaw ay nagpapakita na malaki ang value na binibigay mo sa kumpanya. Para pagdating ng performance appraisal bago matapos ang taon, maganda ang rating mo na pwedeng magresulta ng mas malaking increase sa sweldo at possibility of promotion. Number 6, maging creative sa paggawa ng sideline for your extra income. Marami na ngayon ang pwede mong gawin para mas kumita ka ng mas malaki or extra. Kailangan mo lang maging creative dito. Kung mahiyain ka pero gusto mong maging vlogger or influencer, gumawa ka ng mga faceless YouTube kagaya nito. Kung ikaw naman ay magaling magluto, maaari kang magbenta ng mga niluto mo sa opisina nyo or sa mga katrabaho mo or katrabaho ng mga kamag-anak mo. Kung hindi ka naman mahiyain, pwede kang mag-live selling sa maliit na puhunan lang. Gamitin mo ang talent na meron ka para kumita ka ng extra. Sa panahon ngayon, dapat hindi lang isa ang source of income natin. Yung mga estudyante nga ay nakakagawa ng mga sideline. Eh ikaw pa ba na mas maraming experience? Walang imposible. Kayang-kaya natin gumawa ng iba't ibang sideline na makakapagdagdag sa kita natin. Mga kabos, mga kamama, tandaan na ang bawat hakbang na ating ginagawa ngayon ay may malaking epekto sa ating kinabukasan. Kung mayroon kang mga katanungan o sariling karanasan sa pagtaas ng kita, i-share mo naman sa comment section. Sama-sama nating pag-usapan at tuklasin ang mga opportunity para sa mas masaganang buhay.
That's it for today, mga kabos, mga kamama. I hope day by day, natutulungan ko kayo to be more intentional with your money para in the future, together, we can all build generational wealth para sa pamilya natin. Good luck!